Kain na, kain na, kaya ako magkakape. Kape tayo mga ating, pandesal. Hmm. Kagigising ko lang. Kasi nga aalis si Cyrus ngayon. Kaya naman mga ating pinapakain ko na siya. Dalian mo, anong oras na? Papapasok na si Cyrus. Bibili muna kami ng paper clip. Tanong mo dyan. Pag-asa ka mo ha.
fifty, one twenty-nine.
Ano lang? Ah, one fifty.
Kapatid niya kukunin ko.
Saan gusto mo?
Ah.
Liempo.
Ito, ate.
Pareho lang? Ha?
Oo.
Saan na ba yung kutsara?
Eh, maganda yan.
Dami namang ano, taba.
Wala. Oh, kunin mo na to.
Magkano yan?
Oh, sa three thirty ka na lang. Oh, ayan, oh, one eighty-eight.
Ano lang, one fifty lang kasi atay pa. May atay?
Wala na tayo.
Wala na. Charot.
Okay na.
Tipid. <laughs> Aadobohin ko lang. Bilis maubos ng atay. So mga ating, ito na nga yung niluto kong ulam namin ngayong pananghalian. Adobong baboy na merong patatas. So ayan, malapit na siyang maluto mga ating. Hindi ko na naipakita sa inyo yung kung paano ko siya igisa. Basta ayan. Uh, pagmamantikain ko lang yan mga ating. Ayaw kasi ni Ate Saysay sa adobo yung masabaw. Gusto niya yung nagmamantika at wala nang sabaw. Tapos ang kanin ko naman umaapaw. Mahirap mga ating ang kulangin sa kanin. Charot! Mas maganda kasi mga ating yung sumobra, wag lang kukulang. <laughs> Luto na siya. Hahanguin ko na. At ito naman mga ating, isasalang ko na yung ulam ng aking malos at ng kuting. Binili ko sila mga ating ng fifty pesos kaya ibili ko sila ng cat food at dog food. Hindi naman nila kakainin. Mas gusto nila yung ganito kaya ito na yung binili ko. Dilis, wala kasing tamban kaya wala akong choice. Ito na lang. So ayan mga ating, nagmamantika na yan. O, nakita nyo yan? Mm, ganun. Ganun ang gusto ni Madam. Ni Madam Saysay sa ano, sa tawag nito adobo. So dumidikit na yung ano, kunti pa. Yung medyo lutuin lang natin siya sa mantika.
Kaso yung ating patatas ay nadikit na. <laughs> Yan. Sasabihin nun, gusto ko yung ano, ganito, ah, diba? Kaya tutuyuin ko yan. Ito na mga ating, kumukulo-kulo na siya. Kunting pakulo lang to mga ating kasi baka naman madurog, wala na silang makain. <laughs> So ito na nga mga ating, luto na. O ganito ang gusto ni ate. Hmm. Luto na ang ating pinatuyong adobo. Yan, ganyan. Kakain siya niyan mga ating. Pero ang kakainin niya dyan ay patatas at saka kunting laman lang ng baboy. So ayan, luto na. Tapos ito naman mga ating ay pagkain ito ni Mami Cat. Kaya lulutuin ko po. Hiningi kong hasang sa talipapa. Kaya lulutuin ko yan mga ating.